Uh, magandang hapon po sa inyo, Sir Warlito at Ma'am Michelle
Magandang hapon po rin, sir.
Good afternoon, sir.
Castrudes. Sir, no, una po sa lahat, no, ang pagpanaw po ng inyong uh, anak at ng mister ni Madam, no, ang aming pong taus-pusong uh, pakikiramay. Uh, kailan pa po, no, nasa United Kingdom si Sir George Michael Castrudes?
Since two thousand twenty-two pa po, sir.
At siya po ay farmer, no? Tama, sa United Kingdom.
Yes, sir.
Uh, kailan po yung huling usap po nila?
Actually, sir, ah, two thousand twenty-three po.
Eh, hindi na, hindi talaga naging regular po yung usapan talaga ninyo ni Mister?
Hindi po kasi may, may pamilya na rin po siya.
Iba na yung setup.
Opo. Yes, sir.
Pero kayo po ay kasal ni uh, Sir George Michael.
Yes, sir. Yes po.
Okay. At si Tatay Warlito, sir, kailan niyo po huling nakausap ang inyong anak?
Madalas po kami, sir, magkausap ng aking anak mag, through online, sir. Tapos ganito, uh, nangyari yon araw ng Sunday. Tumawag kami kay George kasi talaga namang halos araw-araw kami mag-uusap, uh, sir. Nung time ng araw ng linggo, hindi na siya sumagot.
Okay.
Uh, tawag ng tawag kami hanggang maghapon. Nung da- pagdating ng mga beyond six o'clock ng hapon, tapos na ang Bible study namin sa simbahan, dumating ang aking pamang, ang aking apo na si M J, nagsabi na si Daddy George ay naaksidente. So nagulat kami, sir. Usap kami sa cellphone kasi ang, ang cellphone hawak na ng doktor. Sabi namin, Dok, ano ho bang nangyari sa aking anak? Ang sabi ng doktor, yung anak ninyo ay nasa amin, kustodiya, fifty-fifty na sa I C U. Isang nurse doon nagsabi sa amin na mayroon kayong isang pamilya na pwedeng pumunta rito para uh, makita ninyo talaga aktwal ang inyong uh, inyong kap- uh, kapamilya na, na si George. Pero nung time na yun, sir, ng, uh, ng gabi ng Miyerkules, ang sabi ni Grace Joy, uh, Doktor, paano ba ka ako maka-assure na pagdating ko doon sa lugar ni Grace, doon sa U K Jersey Hospital, na maabutan ko pa siyang buhay na, buhay pa. Ang sabi ng doktor, magmula ngayon, magbilang na lang ng twenty-four hours si George. At pinakamatagal, forty-eight hours na lang. Sabi ni namin, useless na rin.
Okay.
Ang sabi ng doktor, ganito na lang ang gagawin natin. Bibigyan ko kayo ng fifteen minutes, limited lang ito. Na ang bawat isa ninyo, kausapin ninyo si George, kay buhay pa naman yan, makakarinig pa naman yan. Ang huling sabi ko talaga kay George nung ako nang nagsalita sa kanya, kung saan ka man ngayon naroroon, ang lahat ng buhay mo isuko na sa Panginoon. Sabi ko sa kanya. So sa kanyang pagkamatay, sir, mayroon kaming agam-agam talaga, sir. Kasi bakit ang pulis lumalalim ang investigasyon? Bakit nag-decide ang pulis na i-autopsy si Loloy doon?
Sinabihan kayo ng kondisyon ng inyong anak pero hindi man lang ipinaliwanag sa inyo kung bakit, anong nangyari sa kanya. Tama po ba?
Never, sir. Hindi talaga.
Never.
Never, sir.
Kasi kanina nabanggit sa uh, nabanggit ninyo, no, parang uh, sinabi nung sino mang nakausap ninyo na na-aksidente
Mm.
Hmm.
Yes, sir.
etong si Sir George, no, ang ating O F W, tapos biglang uh, nagbanggit din, no, specialista sa utak.
Opo, sir. Yeah, opo, sir.
Hmm, po.
Mga ganun. So kasi usually pag pagtagpi-tagpin natin mga yon, baka may head injury.
Opo.
Etong si Sir George, baka nabangga, napuruan sa ulo, kailangan natin ng specialist.
Opo, sir. Opo. O- opo, sir.
Pero walang sinabi sa inyo, anong nangyari sa kanya?
Ang sinabi talaga ng doktor sa amin, sir, si Loloy, ayon sa is- statement ng doktor, na suffocate. Ang totally damage talaga sa kanya, yung esophagus niya, sunog sa usok. Yung baga niya, hindi na gumagana. Yung utak niya, wala na rin.
Did,
Nangyari po ito, Enero pa.
opo.
Oh, so yung katawan pa po, hindi pa po naibabalik sa Pilipinas, tama?
Hindi pa po, sir.
Hindi pa nga po sir. Mahigit isang buwan na.
Ano po ang latest na updates na natanggap po ng pamilya?
Wala din po, sir. Sabi lang pala, sir, na sa ang inquest, another inquest ay sa July.
So dito, baka hindi lang siya talaga aksidente.
Kasi tinanong ko rin po yan, sir, kung paano po na ang accident, saan nagsimula po yung apoy at bakit hindi po siya sinunog po.
Te, teka lang, may apoy. Ah, kasi siguro nasuffocate siya sa, apo, sa usok.
Sinunog po yung accommodation niya, sir. Nasunog po yung accommodation niya. Siya lang po nandoon.
So si Sir George Michael, ang O F W natin, nakatira sa siguro compound ng kanyang employer.
Hmm. Hindi, sir, mag...
Meron silang uh, barracks o accommodation.
Ay, ah, accommodation, mag-isa lang, sir. Opo. Opo.
So nasunog yung, nasunog or sinunog?
And yun lang, sir, kasi still in deep investigation din.
Under investigation.
Opo.
Pero kasi Enero pa yan eh.
Opo, tinanong ko yan, sir, eh, bakit di siya nakalabas? Ano yung pinagsimula ng apoy? Sabi nila, still deep investigation pa rin.
Ilang taon na nga ulit itong si Sir George?
thirty-seven po.
Eh usually naman pag mga ganyang edad, di ba? Parang kumbaga maliksi pa naman yan.
Opo. Maliksi pa po.
Kung nakita niya nagsisimula na yung sunog, eh, wala na ba siya naging pagkakataon or panahon man lang na parang lumabas?
Ayun na nga, sir, eh.
Di ba?
Napakalapit lang ng pinto, sir, eh. Dito lang, katabi niya lang.
Oo, ganun ba kabilis siguro yung apoy? Hindi na niya na...
Hindi naman po siya nasunog, sir.
So, suffocation talaga na, uh, ang naging cause of death nitong si Sir George.
Opo, yung ano po nila.
Uh, humingi kayo ng tulong ngayon just to shed some light, no? Malaman natin ano ba yung talaga yung nangyari dito kay Sir George.
Opo. Opo.
Tama po ba? Yun po ang kagustuhan natin.
Opo. At saka, opo, sir.
Nakausap niyo na po ba yung agency, madam?
Kasi po, sir, mali-mali po yung mga ano nila, binibigay nila impormasyon sa amin, sir. Kaya po kami, napaaga po yung uwi namin, sir.
Bakit? An- anong ibig sabihin ng mali-mali?
Kasi sinabi nila po nung uh, thirteen po, sabi nila, nabiyahe na siya from Jersey going to London. Ipaprocess yung clearance niya, five days working po yun para sa embassy at saka sa mga attachment po yung clearance. So nag-base kami doon sa pinanghawakan namin yun, sir, yung five days na yun. Kasi pa after five days daw, ibubook ng ticket. So natapos yung five days na yun ng nineteen.
Okay.
So nag-book ako agara ng seventeen. Baka mauna ako ng days lang. Hanggang ngayon po wala pa din.
Ma'am, matanong ko lang ha.
Yung nung nag-participate kayo dyan sa inquest, meron bang uh, parang lumalabas na respondent doon? Yung parang akusado?
Opo.
Meron.
Opo, kapit, opo, sir.
Ano, Pinoy or ibang lahi?
Hindi po, Brit Briton din, sir.
Okay. Ano yun? Katrabaho ni George?
Hindi po, sir eh. Sa ano lang nila, sir, sa coroner. Coroner tsaka yung assistant, sir.
Eh, siguro naman, ang hinihingi lang ng pamilya, eh, bigyan nyo lang ng kompletong picture, not necessarily everything, okay, pero just to answer some questions.
Opo, sir. Yes.
Ang party list na masasandalan, A C I S.
Attorney Bernard Pañero, magandang hapon din sa'yo, no? Sir, opo, kasi kasama ko ngayon yung family ng ating O F W, si Sir George Michael Castrudes.
Opo, yes, Panyero.
Apparently, uh, siya po, no, ay pumanaw sa may Jersey, United Kingdom, at yung pamilya ay nanghihingi sana, no, ng mga impormasyon patungkol sa kanyang pagkamatay.
Opo. Opo. Okay.
Ma- meron po bang maibigay ang ating D M W?
Okay, yes po. Nako, ah, ganito po yan, no? Maliwanag po yung regulasyon ng Department of Migrant Workers pagka may nangyayaring napaka-importante, lalo na sa mga dineploy po nila O F W, no? Yung nangyari kay George ay ah, isang halimbawa yan na napaka-importante na ang dapat niyan, yung mismong agency na nag-deploy, yung Diamond, ang siyang magbibigay ng first-hand information sa nearest of kin, yung mga relatives ng ating O F W, no?
Opo.
Ah, kapag hindi po nila ginawa yan, sila po ay maaaring humarap sa mga disciplinary sanctions, no? Kasi they are they failed to monitor and then to submit a significant report doon po sa nangyari sa ating O F W.
Opo, attorney. Uh, pero sa, sa tanggapan po ninyo, uh, Attorney Olalia, hindi rin po ba nakarating sa inyo itong pagkamatay ng ating O F W?
Nasagap kong balita, may report na yung ating Migrant Workers Office sa U K, no? Yung ating labor attaché ay on board at uh, siya po ay uh, may impormasyon at nag-report na po siya sa ating uh, mahal na secretary, si Secretary Hans, no?
Opo. May naging pagkukulang itong ating uh, agency. Siguro we should call their attention na ibigay, no, yung impormasyon na kailangan ng ating uh, ng pamilya ng ating O F W. I mean, we owe it to them, no? Uh, the the family, ang kausap lang naman talaga nila yung O F W. So, kung walang magbibigay ng information sa kanila, baka hindi na nila alam kung ano na nangyayari dun sa O F W.
Mm.
But now that we know na yung O F W po natin, unfortunately, ay pumanaw, I think we also owe it to the family to give some explanation. Bukod pa dyan, yung pagpapalipad din sana ng remains nitong ating O F W. Is there any way, uh, Attorney Bernard, na we can help the family Ask uh, and answer some of these questions.
Ako, tama po yung obserbasyon ninyo, no? Unang-una, yung ating uh, ahensya ay nagkulang na agad, no? At siya po ay haharap sa isang investigasyon dito sa atin at siya ay pagpapaliwanagin natin, no? Huwag po kayong mag-alala at uh, meron po silang haharaping kaso pagdating po dyan. Pangalawa, yung pong M W O po natin ay uh, on top of the situation. Ang ibig sabihin dyan, siya na po yung tumutulong para sa ating uh, O F W na namatay po doon. Aasikasuhin niya po unang-una yung investigasyon. Aalamin niya ang katotohanan kung meron mang kapabayaan o meron mang nangyari na hindi tama, sisiguraduhin po natin na mabigyan natin ng hustisya yung ating O F W.
Opo.
Pangalawa, yung repatriation ng remains, no, yung pagpapauwi ay atin din pong aayusin yan at uh, wala pong gastos at lahat po yan ay sasagutin ng gobyerno sa pamamagitan po ng ating uh, action fund. So, tutulong po tayo doon sa nearest of kin nila kung kinakailangan ipadala natin sa abroad, sa U K, yung kanyang kamag-anak na nais bumisita, ay gagawin din po natin yon. Atin pong aayusin yung kanilang papeles para sunduin kung gusto po nila yun pong uh, kanilang O F W kamag-anak.
Attorney Olalia, kasi yung fa- yung family talaga, they are desperate for information and we understand na yung mga uh, tao po natin na nasa U K po ngayon, they will be working on this.
Opo.
Sabi niyo nga po, on top of this. Pero attorney, no, ibibigay din po namin mamaya yung contact information ng family para sana magkaroon na ng direct communication.
Opo, opo. Yes, yes. Tama po yun. Tayo po mismo ang kukontak sa kanila, tutulong sa kanila, magpapaliwanag sa kanila, at lahat po nakakailanganin nila ibibigay po natin.
Ayun, ayun po. Sige po. Uh, Attorney Bernard, maraming salamat po, no?
Opo, maraming salamat din po, Attorney, lalong-lalo na sa tulong ninyo, sa programa ninyo, sa mga natutulungan nating O F W. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo.
Our people, no, in United Kingdom, they are already on top of this. Ibig sabihin, uh, inaasikaso nila, inaalam na nila yung kompletong nangyari.
Namatay na nga yun, sir. Hindi man lang yun nabisita doon ng counterpart niyang ano, agency.
Walang ninuman na naka-visit, nakapagbigay ng immediate assistance sa ating O F W.
Wala, sir. Parang inano na lang nila. Ini- wala, sir. Wala, sir. Hindi yun napuntahan.
Nakakalungkot naman yung naging karanasan ni Sir George Michael.
Opo. Kahit naman sa agency dito, sir, parang chorto yung binigay nila sa amin, sir, eh, kasi may iba-ibang detalye na binibigay nila, binibitawan, pinapaasa lang nila kami.
Okay, pero that was January twenty-three.
Opo, sir. Dapat nga, ang tagal na namin nantay yung body niya, sir.
Eh ano na ba ngayon? February twenty-five. Opo, opo.
Hanggang ngayon, wala pa rin.
Kaya nga po, ma'am, no? Well, uh, narinig nyo rin kanina, no? Si Attorney Olalia that they will also, uh, I think, summon itong agency na ito to explain bakit, anong nangyari dito.
Hmm. Opo.
Okay, kasi again, no, naiintindihan po namin, no, ang pag-aalala ng pamilya, especially kay Sir Warlito kanina, nabanggit po niya yung kung paano niya natanggap yung balita.
Hmm.
Ano, ano yung mga naging pag-uusap nila, no, ng doktor. Okay, at yung pamamaalam nila dito kay Sir George. Siyempre masakit sa family.
Opo.
Hindi naman in-expect ng anyone eh.
Yes, sir.
'Di ba? Biglaan na lang. Inakala niyo po ba na sa hapon na yun eh, makakatanggap kayo ng balita, fifty-fifty na yung anak niyo. Bigyan namin kayo ng fifteen minutes para magpaalam sa kanya.
Yes.
Natural lang sa tao na magtanong. Teka lang. Okay, eh, napaka-importanteng bagay ito. Namatayan ako ng anak, namatayan ako ng mister.
Mm.
Kung may anak, namatayan ako ng tatay. Ano nangyari sa kanya? It took them gaano na katagal, mag, uh, mahigit isang buwan na.
Mahigit na po, sir.
Okay, tapos naka-attend ka na ng inquest proceedings.
Tapos nakauwi na rin yung sister-in-law ko, sir, na fourteen days lang siya.
Oo.
Galing Taiwan.
Pero up to now, wala pa ring kompletong uh,
Wala pa din, sir. Ang sabi nila, sir, binook nila na daw si George by twenty-eight. Tapos March ang dating. Sabi namin, tinanggap na nga namin na yung mga resulta ng mga investigasyon ay wala po kayong mabigay. Pati ba naman ito? I-torture nyo na talaga kami. Pinaasa nyo na kami kasi dapat last week pa yan siya, sir, makarating dito. Kaya nag-book kami po agad.
okay. Sir, di ba sabi niyo nakakausap po ninyo si Sir George Michael very regularly bago po siya pumanaw?
Opo, sir.
O, meron po ba siyang nabanggit sa inyo, uh, Sir Warlito, na nakaaway or kaalitan?
Wala po, sir.
In, in other words, wala kayong nakikitang tao, person of interest na makakagawa nito sa kanya?
Ayon sa narinig naming sabi-sabi nila doon sa London, natutulog. Tapos, yun na nga, nagkaroon na ng usok. Hindi raw nagising. Ang aking, ano sir, bakit hindi siya nagising?
Mm-mm.
Ang normal na tao na natutulog, pag may kakaiba na siyang nalanghap, magising yun, sir. Bakit hindi siya nagising? So, mayroon akong naisip, sir, na baka may nasa likod nito sa, sa pagkamatay ng aking anak. Ganon ang nabuo ko sa isip, sir. Kasi imposibleng hindi siya maka- magising, sir, eh. At saka pangalawa, yung higaan niya, sir, malapit lang ang pintuan,
Okay.
Mm-mm.
sir, eh. Malapit lang. O,
Opo.
Katabi lang po, sir.
katabi lang niya sa kanyang higaan.
So mabilis lang sanang tumakas sa apoy.
Opo.
Opo, sir. Opo.
Oo. Alam mo sir, sa totoo lang, ganyan din yung naiisip ko. I don't know kung ano yung procedure nila dyan sa U K, pero ipagpalagay na lang natin. Wala namang rason para hindi. Okay, na sana ganon. Pagpalagay lang natin, reasonable presumption lang na parehas tayo ng sinusunod na batas. Eh, inquest, ibig sabihin may krimen, nahuli kung sino. At pinapa-explain siya ngayon. Pero sabi nyo, hindi pa natapos yung inquest, ibig sabihin, hindi pa umabot sa korte. Yung July, ang tagal naman.
Hanggang July, July pa, sir, yung oh, ang tagal, sir.
Mm.
July yung next inquest po.
Iko-coordinate natin, no? Uh, sa mga uh, tao, tauhan po ng Department of Migrant Workers na nasa U K. Okay? Direct communication na sa family, mabigyan kayo ng immediate na updates. Okay, lubusin ninyo, no? Lahat ng tanong po ninyo, itanong po ninyo. Okay? Sa Department of Migrant Workers.
Okay? Sana mabigyan linaw man lang para sa pamilya kung ano talaga yung nangyari dito kay Sir George Michael. Na, sabi niyo kanina parang may uh, temporary or tentative na ano pong nakalagay doon na cause of death?
Temporary death certificate, sir, na nilabas. Ano, sir, ah, brain ano, di- injury. Tapos, and then carbon monoxide poisoning.
Brain injury.
Basta sa amin po, tatay, ang mahalaga po is magkaroon po tayo ng kalinawan po ano, at ah, mapauwi na po yung ah, mga labi po.
Opo.
Malaman na po natin kung ano pa po yung mga investigasyon po ng agency. Gayon din po ng D M W.
Opo.
So, nandun din po, actually, nandun po yung isang reporter po namin. Ipapamonitor na po namin ito ngayon.
Opo, opo.
Salamat po. Magandang hapon po, sir at ma'am.
Salam.